Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon. At syempre ako nagmimerienda pag ganitong mga alas 5 ng hapon. Kasi hindi na ako kumakain ng dinner para pumayat. Kasi taba ko na eh. Eh, mga kalaki, pero mamimigay po tayo ngayon ng mga lucky numbers po sa inyong lahat po. Mga 2 digit, tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit po ang ibibigay po natin sa inyo. Ayan po, andito pa kasi ako ngayon sa highway. Nagmimerienda po ako ngayon mga kalaki ng turon. Sarap. Ang turon. At yung mga number po natin ngayon mga kalaki ay aalagaan nyo po ng 3 days ano po bago po natin palitan. At syempre po ngayon pong 5 PM mga kalaki, ito na po yung last draw ngayong araw. Abay, dapat po tayaan, alagaan nyo po mga lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo. Huwag nyo po agad bibitawan. Okay? Kaya kung ready ka na na kunin ng mga 2-digit lucky numbers, abay ready na rin ako na ibigay sa inyo ngayon. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, sa buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Kainin ko lang itong turon. Kain-kain po tayo, syempre. Ang partner ng turon para masarap, buko juice. Masarap po ng buko. <laughs> Okay, ito na po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin ngayon. 2 digit, kunin mo na, ilista mo na, ito na po. Number 17 up number 29, yun po yung una. Ang pangalawa po, number 20 at number 15. Ang pangatlo po, number 6 at number 28. Ayan. At syempre, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 9, number 7 at number 2. At ang pangalawa po, number 6, number 1 at number 5. At ang pangatlo po, number 3, number 8 at number 8. Ayan po yung pangatlong 3-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 6035. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 8913. At ang pangatlo po, number 2649.
Ayan po mga kalaki ang pangatlong 4-digit lucky numbers. Oh, pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo. Pag tinayaan nyo po yan sa STL, sa Lotto, sa National, at abroad at Pilipinas, pwede po yan. Pwede nyo pong i-rumble kung gusto nyo po yung 2-digit, 3-digit, 4 digits. Okay? Para mabaliktad mo pong numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, dapat po sa mga followers natin dyan na naka-follow po kayo sa tamang account. Okay? Bago ko ibigay ang tamang account, kakagat uli ako ng turon. Kala nyo wala na akong turon ha. Dapat po naka-follow po kayo sa tamang account. Hanapin po ang Red Parunquin. Ang Red Parunquin po, hanapin niyo po mga kalaki. Meron po tayong 317,000 followers po, Red Parunquin po yon. Sa Facebook po yan ha. Tapos may second account po tayo, Red Parunquin din, na merong 50,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen sa picture na kay yellow t-shirt ako. Yun po yung legit na account namin sa Facebook. At syempre, Aris Gatchalian. Yan po yung mga account namin na legit sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong, akala ko may bumubusina doon, na merong 6,000, 16,000, 16,500 followers po sa YouTube. At syempre TikTok. Ang TikTok po natin, 423,000 followers, 124,000 followers. Yun po yung followers natin sa TikTok mga kalaki. Yan sa mga account na yung tandaan nyo, dyan po kayo pwedeng humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers, magpa-code, at pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart, automatic po padadalan ko kayo ng lucky numbers basta naka-follow, ha, naka-follow. Magugulat kami, lucky numbers ka na. Ayan, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre, walang bayad. Inuulit ko yan, libre, walang bayad. Pero po ang pagpapakode po ng birth month at birth year, private consultation, may membership po mga kalaki. At wala po itong pilitan sa mga gusto lamang po. Malay mo naman, pag na-try mo ang private consultation, isa ka rin sa mapanalo namin tulad ng mga napopost natin sa Facebook na talaga namang nananalo, sinuswerte mga kalaki. Okay, at make sure dapat makausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po ibang tao. Marami pong gumagaya sa amin mga kalaki. Hindi ko alam kung bakit. At syempre mga kalaki, ayan na po ang mga sinabi ko sa inyo ha. At ituloy na po natin mga kalaki ang ating mga pamimigay ng mga lucky numbers po. Ito na po ang 5-digit lucky numbers. Kunin mo na, abroad at Pilipinas, ito na. Number 14, number 28, number 37, number 29, at number 33. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 22, number 36, number 17, number 10, at number 31. Ayan po yung pangalawang 5-digit lucky numbers. Bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit lucky numbers natin, pwede po ito sa 642, sa 645, sa 649, sa 655, sa 658, at yun po, pwede po yan sa mga ganong laban po sa Lotto Pilipinas at abroad. At ito na po ang mga 6-digit lucky numbers. Umpisahan natin sa pagkain ng turon.
Wow, sarap. Umpisahan natin sa number 28, number 34, number 37, number 16, number 23, at number 9. Yan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number 41, number 49, number 44, number 6, at number 25, at number 27. Ayan po mga kalaki, ang dalawang 6-digit lucky numbers. Kunin mo na, tayaan mo na at ilaban mo na mga kalaki ha. At nawa po mamaya, maya-maya, pagkatapos nitong draw na to mga 9 PM siguro ng gabi, ano, 8 PM, mananalo na tayo. Claim it! Gusto ko manalo kayo ng 5 digit ngayon. Okay? So mga kalaki, tandaan nyo po, ang lucky numbers namin inaalagaan ng 3 days bago po palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo, ayan mga nagko-comment. Shoutout po tayo sa pamilya, ano to? Pamilya Di Magpantay. Ayan, Pamilya Di Magpantay ng Bongabon, Nueva Ecija. Wow! Sa mga taga Bongabon, Nueva Ecija dyan, kamusta po kayo dyan? At syempre po, sa mga toda po ng mga tricycle driver po ng Calumpit, Bulacan. Hello po sa mga Calumpit, Bulacan. Maraming salamat po sa panonood niyo po lagi sa amin, sa mga toda ng tricycle driver dyan, at lahat po ng driver dyan. Saludo kami pati po sa mga food rider delivery. Maraming salamat po. Thank you, thank you very much po. At sa Di Magpantay family, maraming salamat sa walang sawang panonood. Mananalo, mananalo tayo. Claim it mga kalaki.